Dumating na ang oras para sa panghapong pagsamba ng banal na pagditipon ng Araw ng Muling Pagkabuhay. Masaya akong makita kayo. Umaasa akong makakatanggap kayo na maraming pagpapala ng Araw ng Muling Pagkabuhay. Ang araw na ito ay may tuturing na isa sa pinakamaligaya at pinakamasayang araw sa kasaysayan ng ating Ebanghelyo. Ang lahat ng kapistahan ay tiyak na naglalaman ng kagalakan. Lalo na ang araw na muling pagkabuhay ay isang napakahalagang kapistahan. Dahil ito ang panahon kung kailan ipinakita ni Kristo ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng muling pagbangon mula sa mga patay at ganap na pagwasak sa kapangyarihan ng kamatayan at kadiliman. Si Jesus ay bumangon mula sa mga patay at sa loob ng apat na pung araw, ay personal na nagpakita sa marami sa kanyang mga alagad para ipakita at patutuhanan na siya ay muling nabuhay. Matapos ang apat na pung araw, umakit siya sa langit mula sa bundok ng mga ulibo. Nagtuturo sa atin na ipagdiwang ang araw ng pagpalangit. Hindi ba? Hindi kalabisang ang sabihin na ang mahalagang kapistahan na ito, ang araw ng muling pagkabuhay ay naging ng simula ng kasaysayan ng muling pagkabuhay ng sinaunang simbahan hanggang sa Pentecostes sa ikalimampung araw kung kailan saganang ibinuhos ang Espiritu Santo ng unang ulan. Noon, iniisip ng mga tao, pag namatay ang isang tao, hindi ba't natatapos na ang lahat? Kaya naniwala sila na ang buhay mismo ay matatapos at magwawakas pagkatapos ng kamatayan. Gayunman, dahil sa muling pagkabuhay ni Kristo, ang isang special na mensahe na kahit na mamatay tayo, tayo ay mabubuhay muli ang kumalat sa maraming tao sa pamamagitan ng sinaunang simbahan. Bilang resulta, sa kabila ng lahat ng pagpapahirap at pag-uusig ng mga emperador ng Roma, ang muling pagkabuhay ay gumanap ng isang mahalagang papel sa pagpapatotoo na may kumpiyansa na si Jesus ang Kristo, nagpaantig sa puso ng lahat ng banal sa sinaunang simbahan bilang ang katotohanan ng mga katotohanan at naging pundasyon ng kanilang pananampalataya. Gaya ng nasusulat sa Biblia, pag si Kristo ay dumating sa lupa sa huling araw, ang mga namatay kay Kristo ay babangon sa muling pagkabuhay ng buhay ng muling pagkabuhay ng matutuwin habang ang mga nabubuhay na natitira ay magbabagong anyo upang salubungin ang Panginoon sa papawirin at makapiling ang Panginoon magpakailanman. Ang ganitong mapagbiyayang hinaharap ay mahayag sa harap natin. Kaya ang pagkakaroon ng pag-asa sa muling pagkabuhay ay tunay na mahalaga. Dahil lang sa natatapos ang lahat ng buhay sa lupang ito, hindi ito nangangahulugan na ito na ang katapusan. Kaya hinahanda natin ang mga sarili natin ngayon para sa maluwalhating mundo at para sa buhay na iyon na darating pagkatapos ng araw na iyon. Tinuturoan tayo ng Biblia na pag natapos ang ating mga buhay bilang mga manlalakbay sa lupang ito, na pansamantala lang, ang tunay na buhay sa kaharian ng langit ay magbubukas para sa atin, hindi ba? Sa mundong ito, dapat tayo mag-impok na maraming espiritual na pagpapala sa kaharian ng langit habang nabubuhay sa lupang ito. Nang sa gayon, wala tayong panghihinayang sa araw na iyon at walang sino man ang maiiwan. Pag dinala na tayo sa kaharian ng langit, wala na tayong mga pagkakataon pa, hindi ba? Ang lahat ng bagay ay napagpapasyahan habang tayo ay nasa lupang ito, hindi ba? Kaya simula sa sandaling ito, mas maalab tayong manalangin, mas masigasig ng mga mangaral, at mas taimtim na pagnilay-nilayan ang salita ng Diyos. Umaasa ako na magagawa nating tunay na maihatid ang tamang kahulugan ng muling pagkabuhay sa lahat ng taong nakapaligid sa atin. Ngayon, sama-sama tayong lumipat lahat sa Aklat ng Romans. Romans chapter 1, verse 20. Tignan natin ang Romans chapter 1 verse 20. Mula pa ng likahin ng sanlibutan, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos, bagaman hindi nakikita, ay naunawaan at nakita sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa upang wala silang may dadahilan. Sinasabi ng Diyos na ang lahat ng kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay nakatago sa lahat ng kanyang nilikha. Sa ibang salita, matutuklasan natin ang banal at dakilang kalooban ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Kaya para malinaw na maunawaan ang kanyang pagka-Diyos at walang hanggang kapangyarihan, kailangan nating pag-aralan ang kanyang mga nilikha. Ito ang tinuturo sa atin ng Biblia. Tingnan natin ang Job chapter 25 verse 5. Job chapter 25 verse 5. Nasusulat, tingnan mo, maging ang buwan ay hindi maningning at hindi dalisay ang mga bituin sa kanyang paningin. Gaano pa nga kaliit ang tao na isang uod at ang anak ng tao na isang bulati. Nilalarawan tayo ng bersikulong ito bilang mga nilalang na makikita lang sa ganitong paraan sa paningin ng Diyos. Nasusulat sa Biblia na tayo ay gaya ng mga uod at mga hamak na bulati. Pero sa kabila nito, hindi tayo pinababayaan ng Diyos, kundi binabago niya tayong lahat sa maningning na kaluwalhatian ng Diyos. Mangyayari ito sa eksaktong sandali kung kailan dapat na maganap ang muling pagkabuhay at ang pagbabagong anyo. Ang mga namatay ay muling mabubuhay alinsunod sa kalooban ng Diyos at ang mga nabubuhay na natitira ay magbabagong anyo. Pag natupad dito, hindi na tayo magiging tulad ng mga uod o mga bulati. Sa halip, magbabagong anyo tayo sa magandang anyo ng mga anghel na nakadamit ng maningning na liwanag ng mga makalangit na kasuotan. Ito ang dahilan kung bakit napakahalagang yakapin natin ang pag-asa sa muling pagkabuhay. Sa pamamagitan ng araw ng muling pagkabuhay sa araw na ito. Lumipat tayo sa 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15 verse 12. At kung si Kristo ay ipinangangaral na binuhay mula sa mga patay, paanong ang ilan sa inyo ay nagsasabi na walang pagkabuhay na muli ng mga patay? Subalit kung walang pagkabuhay na muli ng mga patay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Tinuro at ipinaunawa ng Diyos sa lahat ng banal ng sinaunang simbahan ang tungkol sa gawain ng muling pagkabuhay sa pamamagitan ng kanyang sariling muling pagkabuhay. Pero may ilang tao sa kanila na tumanggi at sumalungat sa mga katuruan ng Diyos. Kaya ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang bagay na ito sa mga taga korinto gaya ng sumusunod. Verse 14 At kung si Kristo hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan at ang inyong pananampalataya ay wala rin kabuluhan. Kung aalisin ang elemento ng muling pagkabuhay sa ating pananampalataya, magsisimula magkaroon ng mga malalaking problema sa ating pananampalataya. Kaya si Kristo mismo ay bumangon mula sa mga patay matapos ang tatlong araw at sa loob ng apat na pung araw ay nagpakita siya sa kanyang mga alagan at pinatunayan niya sa kanila ang kanyang muling pagkabuhay Tinuturuan sila na dapat nilang tuparin ang misyon at papel bilang mga saksi na patotohanan ang lahat ng bagay na ito sa Samaria at sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Pumunta tayo sa verse 28. Tingnan natin ang verse 28. Subalit kapag ang lahat ng mga bagay ay pinasakop na sa kanya, ang anak ay pasasakop din sa kanya na nagpapasakop ng lahat ng mga bagay sa kanya upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Ang ganitong maluwalhating panahon ay dapat na dumating ng mabilis. Tingnan natin ang verse 42. Gayun din naman ang muling pagkabuhay ng mga patay, itinanim na may pagkasira, binubuhay na muli na walang pagkasira. Ang tinanim na katawan na may laman at dugo ay babaguhin ng Diyos sa katawang espiritwal. Sinasabi ng Biblia na ang prosesong ito ay ang muling pagkabuhay at ang proseso ng pagbabagong anyo. Verse 43 Ito ay tinatanim na walang dangal. Ito ay binubuhay na may kaluwalhatian. Itinatanim na may kahinaan muling binubuhay na may kapangyarihan. Hindi ba't ang mga salitang muling pagkabuhay ay naglalaman ng kahulugan ng muling binubuhay? Ito ay itinatanim na katawang laman. Ito ay binubuhay na katawang espiritwal. Kung may katawang makalupa, ay mayroon ding espiritwal. Kahit na tayo ay nasa pisikal na anyo ngayon, tayo ay muling mabubuhay at magbabagong anyo sa nalalapit na hinaharap. At masasaksihan natin ang sandali kung kailan lubusang babaguhin ng Diyos ang mga kasuotan ng laman sa mga kasuotan ng mga makalangit na anghel. Dapat tayo maging ang mga nananabik sa mapagbiyaya at maluwalhating araw na iyon ng Diyos. Patuloy nating suriin ang salita ng Diyos. Muli nating tignan ang verse 44. Ito ay itinatanim na katawang laman. Ito ay binubuhay na katawang espiritwal. Kung may katawang makalupa, ay mayroon ding ano? Espiritwal. Tinuturoan tayo ng Bibliya na tulad ng may katawang makalupa, tiyak na may mga katawang espiritwal sa langit. Lumipat tayo sa verse 50. Mga kapatid, sinasabi ko ito, ang laman at dugo ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Hindi tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos na may ganitong pisikal na katawan. Kaya ang pagbabagong anyo at ang muling pagkabuhay ay kinakailangan. Ang laman at dugo ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Ni ang may pagkasira ay magmamana ng walang pagkasira. Makinig kayo, sasabihin ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mamamatay, ngunit tayong lahat ay ano ang mangyayari sa atin? Tayong lahat ay babaguhin sa isang saglit, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trumpeta. Ang ating katawan ay babaguhin sa anong uri ng katawan? Tayong lahat ay babaguhin sa isang iglap mula sa ating nabubulok na katawang pisikal sa immortal na katawang espiritual at mula sa ating makasalanang katawan ng laman sa katawang espiritwal ng mga makalangit na anghel tayong lahat ay babaguhin sa isang saglit. Verse 52, Sapagkat ang trompeta ay tutunog at ang mga patay ay mabubuhay na walang pagkasira, at tayo'y, ano ang mangyayari sa atin? Tayo ay babaguhin. Sapagkat kailangan na itong may pagkasira, ay magbihis ng walang pagkasira at itong may kamatayan ay magbihis na walang kamatayan. Subalit kapag itong may pagkasira ay mabihisa na walang pagkasira at itong may kamatayan ay mabihisa na walang kamatayan, ay mangyayari ang salitang nasusulat. Ang kamatayan ay nilamon sa pagtatagumpay. Maituturing natin ang pag-asa para sa muling pagkabuhay bilang isa sa pinakamahalagang bagay na dapat na mayroon tayo. Noong nasa lupang ito si Ama, ipinaliwanag niya minsan sa atin ang ating pagbabagong anyo sa paraang madali nating maintindihan. Sa pamamagitan ng proseso ng isang nimpa sa ilalim ng lupa na nagiging isang kuligli. Sa palagay ko, marami sa inyo ang hindi nakakaalam tungkol sa kuligling dahil wala na masyadong nagsasaka sa mga araw ngayon. Baka maalala ito ng na mga nanirahan sa mga liblib na lugar. Sa mga lugar tulad ng mga bukid ng repolyo o ng lechugas, may mga maliliit na nilalang sa lupa. Ang mga ito ay mga nimpa na kuliglik na nanatili sila sa ilalim ng lupa ng mga anim hanggang pitong taon, nagpapalit sila ng balat at nagbabagong anyo sa mga kuliglik. Pag sila ay nasa yugto ng pagiging nimpa sa ilalim ng lupa, hindi magandang tignan ang mga ito. Kahit na ang mga ito ay hindi magandang tingnan, pag nagiging mga kuliglig ang mga ito at masiglang lumilipad sa kalangitan, mukhang napakaganda ng na mga ito. Sinabi ni Ama na kahit na nagsusuot tayo ng di-espiritual na katawang gaya ng ating katawan, ang mga ito ay mababago sa kaharian ng langit. At kahit na may mga mortal tayong katawan, bigla tayong babaguhin ng Diyos sa mga katawang immortal mangyayari ang parehong proseso pag ang mga namatay ay muling nabuhay at ang mga nabubuhay na natitira ay nagbagong anyo na magreresulta sa pagtatamasa nila ng buhay na walang hanggan at mga pagpapala sa kaharian ng Diyos magpakailanman kaya 'wag nating ituring ang ating mga pisikal na katawan sa lupang ito bilang ang kabuuan ng ating pag-iral pag lumipat tayo sa isang mas mataas na dimensyon tulad ng ikaapat o ikalimang dimensyon hindi gaya ng kasalukuyang dimensyon. Tayong lahat ay dapat na maging ang mga walang hanggan na magtatamasa ng buhay at mga pagpapala sa ating orihinal na espiritual na bansang pinagmulan. Tingnan natin ang Philippians chapter 3 verse 20. Sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, mula roon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Heso Kristo, na siyang ano ang gagawin niya? Magbabago ng ating hamak na katawan. Yun ay ang ating mga pisikal na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kalawalatian. Ayon sa kapangyarihan na kumikilo sa kanya upang maipailalim sa kanyang sarili ang lahat ng mga bagay. Para makabahagi sa ganitong luwalhati, dapat tayong manatili sa zayon at dapat tayong mamuhay ng may pananampalataya na lubusang sumusunod sa mga katuroan ng Diyos at sa mga utos ng katotohanan. Hindi ba? Kaya masasabi natin na ang panahon ng muling pagkabuhay at pagbabagong anyo ay kung kailan ang ating hamak na katawan ay ganap na mababago sa katawan ng kaluwalhatian. Lumipat tayo sa 1 Thessalonians chapter 4. Tingnan natin ang na 1 Thessalonians chapter 4 verse 14. Sapagkat kung tayo'y sumasampalatayang si Jesus ay namatay at muling binuhay, ay gayon din naman sa pamamagitan ni Jesus. Sino ang mga dadalhin ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus? Ang mga natutulog ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Sila ang mga namatay habang naniniwala kay Jesus. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na tayong nabubuhay, na natitira hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi mauna sa anumang paraan sa mga natutulog. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng anghel, at may trumpeta ng Diyos, at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Pagkatapos, tayo na bubuhay na natitira ay aagawing kasama nila sa mga ulap upang salubungin ng Panginoon sa papawirin. At sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Kaya't magaliwan kayo sa isa't isa ng mga salitang ito. Nakapaloob sa Biblia ang lahat ng pangakong ito ng Diyos at matutupad ang mga ito sa nalalapit na hinaharap. Ito ay makikita bilang ang sandali kung kailan nagbabago ang anyo ang ating hamak na katawan para maging gaya ng maluwalhating anyo ni Kristo. Dito rin, hindi ba't patuloy nitong sinasabi na ang ating hamak na katawan ay babaguhin sa isang iglap? Sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 14 nasusulat, Ang mga natutulog ay dadalhin ng Diyos na kasama niya sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na tayong nabubuhay, na natitira hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi mauna sa anumang paraan sa mga natutulog. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng Arkanghel, at may trompeta ng Diyos, at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawing kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin. Pagkatapos nito, makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Kung gayon, saan ito mangyayari? Mangyayari ito sa walang hanggang kaharian ng langit. Kaya ang pag-asa para sa muling pagkabuhay na ibinigay niya ay tunay na isang mapagbiyayang pag-asa. Madalas sabihin ng mga tao sa mundo, pag namatay ka, yun na ang katapusan. Pero kay Kristo, hindi kailanman maaari magkaroon ng ganitong pagpapahayag. Hindi sa kamatayan natatapos ang lahat ng bagay. Ito ay isang transisyon tungo sa ibang mundo. Isang proseso lang ng paglipat. Kaya naniniwala ako na sa darating na kaharian ng Diyos pagkatapos ng kamatayan, walang sino mang maiiwan kundi ang lahat ng makalangit na anak ay ganap na makakapasok sa kaharian ng langit. Hiniyag ng Diyos ang daan upang makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit, sa pamamagitan lang ng katotohanan. Masasabi natin na ang lahat ng gawain ito ay matutupad sa pagsunod sa bagong tipan, pananatili sa zayon, mapagbiyay pagdiriwang ng pitong taunang kapistahan ng Diyos sa tatlong panahon, pagkumpleto sa Ebanghelyo sa pamamagitan ng pagkakaisa at pag-ibig, at pagsunod sa lahat ng katuruan ng Diyos. Muli kong hinihikayat ang lahat ng kapamilya ng Zion mula sa buong bansa at sa buong mundo na nabautismuhan at nasa katotohanan na tiyak na hindi maiwawala ng sinuman ang pagkamamayan ng langit para makabahagi tayong lahat sa pangakong ito ni Kristo. Huwag nating hayaang may maiwan. Tumayo tayong lahat na magkakahawak kamay, nagpapayo at sumusuporta sa mga nagkukulang upang makapasok tayong lahat sa kaharian ng langit. Para sa mga nalihis ng landas, hawakan natin ang kanilang mga kamay at gabayan sila pabalik sa tamang daan. Naway kayo at ako ay maging mga makalangit na anak na tatanggap ng komendasyong magaling sa pagbabalik ni Ama sa lupang ito. Simula sa Paskwa at mga panalangin may pag-ayuno sa kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa. Hanggang sa araw ng muling pagkabuhay ngayon, ang lahat ng kapamilya ng Zion ay labis na nagsisika para ipagdiwang ang mga kapistahan ng Tagsibol. Nananalangin ako na sa nalalabing panahon, ang masaganang pagpapala ng Espiritu Santo ay pagkakaloob sa bawat pamilya at sa bawat simbahan at na ang bawat isa sa inyo ay personal na makabahagi sa magandang muling pagkabuhay ng buhay na nababalot ng mga pagpapala at biyaya ng Espiritu Santo na ipinagkakaloob ng Diyos. Para ibigay sa atin ang pag-asang ito, iniwan ni Kristo sa atin ang kasaysayan ng kanyang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay sa madaling araw, dalawang libong taong nakalilipas. Dahil una niyang nilakad ang landas para gisingin tayo sa katotohanan na gayon din ang mangyayari sa ating lahat. Sa huli, kayo at ako ay madaramitan din na maluwalhating espiritual na katawan, hindi ng laman at dugo na taglay natin ngayon. Ang ating mga katawan ay hindi magiging gaya ng uod, kundi gaya ng kuliglig o ng tutubi na masigla at malayang lumilipad sa kalangitan. Ang mga nimpa na tutubi ay nabubuhay sa tubig at ang mga nimpa na kuliglig ay nabubuhay sa ilalim ng lupa ng pitong taon. Pagkatapos, pagtumanda na ang mga ito at lumipad sa kalangitan, makikita natin sila na kumikilos sa isang ganap na naiibang paraan mula sa anyo nito dati. Kahit sa loob ng mga prinsipyo ng lupang ito, maiintindihan natin na posible ang mga gantong pagbabagong anyo. Ito ay pinakita sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng mga bagay na mundong ito. Maaaring ganito ang anyo natin ngayon. Pero dahil tayong lahat ay magtataglay ng maningning na anyo ng langit sa nalalapit na hinaharap. Hinihiling ko sa lahat ng kapatid sa Zion na mangarap at umasa para sa hinaharap na ito at laging maghandog ng lumalhati at papuri sa makalangit na ama at makalangit na ina. Umaasa na nakahanap kayo ng biyaya sa mensahe sa araw na ito. Nais kong tapusin ang sermon ngayong hapon sa araw na muling pagkabuhay. Maraming salamat.